Guys, dito tayo sa kanto ng Maap. Silipin natin yung parisan dito ni Father, Paris, Mami. Tapos pagdating dito, may isa rin nagtitinda ng pares, pero walang mami siya. Ayun yung pares mami. Yung kapitbahay namin dito sa tapat ay nagtitinda rin ng pares. Ngayon, nalilito sila kung sino yung mas masarap ng pares tsaka mami. Ito yung kanin na sinangag. Ayun mga paps, yung
Ay, ano?
baboy ay baka na pares. Ayan. Okay. Ito pares, mami. Parisan, pares, pares po tayo dyan mga paps.